Vlogger, minaliit at pinahiya ang bagger sa isang grocery store.
Namin problema kung maubusan kayo, okay? Hindi ako nagrereklamo sa'yo, ikaw yung sumasagot. Hindi ako nagreklamo sa'yo, kuya.
Hindi ko nagreklamo, Magpaparingi ka dyan.
Ano sinabi ko sa'yo?
Kanina pa ako dito ng bagal-bagal.
Oh, bakit? Mabagal ka talaga.
Ginagawa yung tao.
Bakit? Ano ba siya? Nagdodroga ba yung mga tauhan niyo dito?
Ang paumanhin sa mga followers ko. Hindi sa bagger na yon at lalong-lalo nang hindi sa mga basher na pinagsasagot ko sa comment section.
Pwede ba, Walter Mart, kapag mag-hire kayo ng staff, isa na yung mga staff na mahaba ang pasensya at polite at may utak. Ang pangit ng ano niya, ang pangit talaga niya.
Sorry sa mga followers ko. Kung sinabihan kong pangit yung bagger, kahit pangit naman talaga siya.
Sobra niyang pangit. Pangit ang ugali niya, ang pangit pa ng mukha niya. Yes, pangit ka!
Yo, what's up? It's Real Talk Darbs, ang pambansang issue analyzer ng Pilipinas wherein I'm trying to